May naghahanap sa'yo. Ayun, oh.
Hi, baby.
Himala, naligaw ka ata.
Namiss kita eh.
Alam mo, dalawa lang naman yan eh. Either walang laman yung sikmura mo o kaya yung bulsa mo. Alin sa dalawa?
Pareho.
Sabi ko na nga ba.
Pambihira ka oh. Puntahan kita rito, galit ka. Hindi kita puntahan, galit ka rin. Sala ka sa init, sala ka sa lamig. Alis na nga ako.
Sandali, sandali, Bart. Masyado ko naman pusong mamon eh. Kasi nabalitaan ko, meron ka na raw ibang dinadalaw, pinalitan mo na ako.
Sino pang ibang papatol sa akin? Ikaw lang ang nagtsatsaga sa akin. Teka na. Naghihintay na yung driver ko eh.
Driver? Kotse ka na?
Hiram lang yun, pasundo sa'yo.
Wait naman, asan?
Yun oh. Ayos ba?
Hey, wow!
Hmm, tara. Pakita ko sa'yo ha.
O, buksan mo na.
Ba't ko naman bubuksan yan eh? Gusto mo bang mahuli tayo? Nasaan yun?
Kala ko ba may dala kang pansundo sa akin?
Ha? Nasaan yung driver? Mister Driver!
Oy, Brad, huwag mo kakatukin.
Ito pala.
Magasgas pa yan eh.
Ano? Patawa yata. Yabang nito, driver lang. Bilisan mo! Teka. Tembong! Uy! Oo, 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 oo. Ano ko ba?
Sino siya?
Pinsan ko si Tembong.
San?
Mukhang salvage to, dito pa tinapon ah.
San, tulungan natin to.
Huwag na.
Bakit mo tutulungan yan eh? Baka tayo papagbintangan. Halika na!
San? Nakakaawa naman eh.
Ikutan niyo ron!
Ayoko na! Ayoko na! Umayaw na tao, ayaw patigilan! Di ba ako nakakapatay ng tao? Baka gusto nyo kayong buena mano!
Nag-ugaan lahat yata yung mga ngipin ko dun eh.
Ang bigat pala ng problema mo, Ikoy. Pero saan lugar dito sa Pilipinas mo hanapin ang tiyuhin mo? Abay, para kang naghahanap ng aspilis sa gabundok na dayami.
Bahala na. Basta hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita. Siya nga pala, Berting, Alan. Bakit gusto ko ibugbugin ng mga lalaki kanina?
Eh, Kuan, kasi napagbintang nga kaming osdo.
Anong osdo?
Osdo! Ganun, oh. Oh.
Anong ganun?
Ayaw mo pa kasing sabihin eh. Mandurukot, nahihiya ka pa eh. Umandar kasi ang katin ng kamay mo eh. Kaya pati ako, nadadamay.
Teka, Berting! Hindi ko yata gusto yung tono ng salita mo, ah. Para bang kinakahiya mo ako.
Talaga!
Kung nadamay ka, eh di ba nadamay din naman ako sa atraso mo sa Quiapo?
Tama na, tama na!
Eh talaga naman ah!
Magkakapikunan na naman kayo eh. Ikaw, Ikoy. Ano nga palang binabalak mo?
Gusto ko sana maghanap ng trabaho eh.
Anong klaseng trabaho bang hinahanap mo, pre?
Kahit ano.
Kahit ano. <laughs> Basta mga klase natin eh, walang problema dyan. Basta hindi ka mamimili. At saka ang kailangan, tibay ng loob.
Insan, bolob niyan. Nakita ko kanina eh. Lahing kapangpangan, dugong aso. Di ba?
Ah, ganun ba? Eh di walang problema.
Anong trabaho ba papasukan natin, Nardo?
Hoy! Hoy! Sabi niyan! Pare, pambihira ka naman. Basta ka nalang papasok at kukunin mo kung anong gusto mong kunin. Ha?
Hindi, akala ko kasi...
Ano?
Kursunada niyo ba?
Oo, matagal na. Matagal na kami namumuhunan dyan. Di ba, baby?
Oh, Rafael, kursunada pala eh. Bigyan mo na sa mga gwapong na to.
Ano? Anong ibibigay, ha?
Bigay ko na.
Nakakaawa.
Sige, kursunada niyo. Okay, kunin niyo na.
Rafael? Rafael!
Sige.
Okay.
Huwag mahiya. Paano? Kunin ko na, nahiram mo na eh.
Ano ka ba? Bakit hindi mo siya tinulungan?
Kaya-kaya na Rafael yan. Huwag kang problema dyan. Sanay na sanay sa away yan. Walang problema, okay? Sasama mo si Rafael. No problem.
Tulungan mo.
Saan mo dadalhin yung babae? Sa'yo ba yan?
Hoy! Alam mo ba kung magkano yung polong ginugusto mo, ha? Hmm. Hinaram ko na to.
Okay ka lang ba?
Okay.
Sandali lang.
Sino yun?
Si Rafael yun!
Sino? Si Rafael? Sino naman yun?
Yan naman ang kalaban mo!
Kalaban ko?
Huh? Bastos yan!